Hi, hello, kumusta na? Dearest followers and friends around the world. Especially po yung mga OFW natin who are working around the world. Kumusta po kayo? We are praying na as usual ay muli kayong nasa mabuting kalagayan, you are in good health, upang sa ganon ay patuloy na magampanan ninyo ang inyong tungkulin sa mga employer ninyo. So with that, ako naman ang inyong kapatid, Jose Culo, na laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko. So with that, tayo po ay muling magsama-sama sa pamamagitan po ng ating pagtalakay sa isa namang issue. Ito po'y may kaugnayan sa maganda namang nagawa ni Senator Imee Marcos. Masasabi nating maganda sapagkat napanatili po niya. Sabi nating napanatili niya yung tiwala ng mga Duterte family. Siyempre, pati na yung mga supporters ng mga Duterte. Kamakailan lamang, mga kapatid, ay noong nagsalita si Vice President Sara sa isang pagpupulong doon sa Manila, kanya pong nasabi, may isa pong bagay na ibinunyag niya. Ito po ay with the presence of Apo Isko Moreno, together with Senator Imee Marcos mismo, na noong October 23 pala ay nagpatulong ang ating Vice President Sara Duterte kay Senator Imee Marcos upang makausap niya si Pangulong Bongbong Marcos patungkol po sa nakikita at nababasa niya na plano nila na ipa-file na impeachment na kaso laban sa kanya. At ayon kay Vice President Sara, sinamahan ni Senator Imee at si Senator Imee pa nga mismo yung kumuha ng oras ng schedule para makausap ni Vice Sara si Pangulong Bongbong Marcos. At sinabi ni Vice President na noong nandoon na sila, binanggit na ni Vice President Sara kay Bongbong Marcos, yung Pangulo ng ating bansa, ang impeachment. At siyempre, nag-usap na sila doon. Kung ano yung pinag-usapan nila doon, yun na yung hindi binanggit ni Vice President Sara sa kanyang pagsasalita sa isang pagpupulong doon sa Manila na binabanggit natin.
At doon, sabi ni Vice President Sara, sa pag-uusap nilang tatlo, nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-amenda sa konstitusyon. We will just amend the economic provision of the Constitution. From this, sinabi ni Vice President Sara na narinig ko, sabi niya, at nakita ko talaga. Sumagot si Senator Imee, sabi niya, that is a dangerous thing. If you open the Constitution to amendment, you do not just open it to economic provision. You open it for all amendment of the Constitution. At nagsagutan na silang dalawa, sabi ni Vice President Sara, nagsagutan na silang dalawa sa harap ko dahil sa ating konstitusyon. Ayan. Iyon yung ibinunyag ni ipinaliwanag ni ibinunyag at ipinaliwanag ni Vice President Sara noong pumunta nga sila kay President Bongbong Marcos noong October 2023. Oo. Kaya dahil dito, sinabi ni Vice President Sara, sabi niya, kaya ako, iyan ang pruweba ko at proof ko sa inyo na magkaiba na tao, ibang tao si Pangulong Bongbong Marcos, ibang tao si Senator Imee Marcos, sabi niya. At idinugtong niya dito, iboto ninyo ba si Imee Marcos? Sabi niya, sa harapan ng maraming tao. At nagpalakpakan yung mga tao. So, iyon nakikita natin na talagang napanatili ni Senator Imee Marcos yung tiwala ng mga Duterte at pati na yung mga supporters ng Duterte family. Ayan po yung isa sa maganda namang nagawa ni Senator Imee Marcos. So ayan po mga kapatid, at kaugnay nito, kung iyong nasubaybayan yung investigasyon na isinigawa ng Senado sa pamumuno po ni Senator Imee Marcos, ito po yung tungkol sa pagkaaresto ni Apo Duterte at kanilang ininvestigahan nga at hanggat matapos yung kanilang investigation. At nakita po naman natin na interview ng mga kasamahan natin doon sa Kamaynilahan, yung mga nasa print media, broadcast media, at mga iba pa na Tinanong nila si Senator Imee Marcos at kanyang nasabi na mukhang maliwanag, sabi niya, na maraming nilabag sa saligang batas at pati sa international law, sabi niya. Kaya mananagot kinakailangan, sabi niya, kung mapatunayan ang lahat na ito. Ayan po yung nabanggit ni Senator Imee Marcos. So ayan po yung isa sa ating subaybayan kung ano naman po yung resulta ng final findings of the Office of the Ombudsman tungkol po sa bagay na ito. So with that, mga kapatid, ako po'y muling nagpapasalamat sa inyong lahat at hanggang sa muli, ako naman ang inyong kapatid, Jose Culo, na laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.